Alam niyo na ba ang chismis, mga katalipandas? Ito daw klima ng Pilipinas ay sumasabay na din sa klima ng Dubai.
At dahil nga doon ay nagrereklamo na ang aming aso dahil nga sa sobrang init.
Banas!
At ari nga ang aking inay, mapipigtaw na ang kamay sa pagpapaypay.
Kaya naman ang solusyon sa mainit na panahon, mag-aircon! It's another day na naman, mga katalipandas, at eto nga at abalang-abala sa amin sa Pilipinas.
Napagkasunduan kasi namin na magpa-install kami ng split type AC dito sa aming salas.
Dahil talaga naman daw ibang klase na ng init ang kanilang dinadanas, na kahit sa ilalim ka daw ng puno sumilong ay ramdam na ramdam mo pa din yung banas.
Kaya naman mas minabuti na lang namin na magpakabit na rin at saka na lamang isipin ang magiging kuryente sa susunod na buwan. Basta ang mahalaga ay naiibsan ang init na nararamdaman pansamantala.
At makapagpahinga ng maayos at walang init na nang-aabala. Minsan lang naman na rin sa buhay, kaya wag na tayong magtipid. Dahil talaga namang iba ang pakiramdam ng hayahay ang buhay sa malamig na bahay.
Don't forget to follow and share. Ingat!